Welcome to Henry Ka Engie T V.
Ayan po, magandang hapon po sa inyo lahat. Ngayon po ay hapon na naman. Ngayon po ay uwi na ng mga estudyante. Ako, ako, kami lang po ang nandito ngayon. Magaya po ng dati. Ayan. Bali, yun nga po. Ito ako sa tanim ko ng dragon fruit ngayon. Ito po yung mga dragon fruit ko na bubuka mamayang gabi. Ayan po, ito po sila. Ayan po yung mga lalaking mga na yan. Yan po ay dragon fruit. Bulaklak po ng dragon fruit yan. Pag ganyan na po ang kulay, sigurado na po na bubuka yan mamayang gabi. Pagbuka po niyan, uh, bagandang alas dose. Bukang-buka po yan, bandang alas dose. Tapos, after po nun, dahan-dahan na po silang iikom. Ganyan po yung dragon fruit. <clears throat> Napakarami po nilang bubuka ngayon. Ang ganda. Ayan, nung isang araw po, meron pong bumuka na siyam. Ito po yon. Ganyan po yung magiging itsura nila after na lang bumuka. Dahan-dahan po matutuyo ito. Tapos ang matitira na lang, diyan mapuputol po dyan yan. Dahan-dahan matutuyo yan. Ito lang po matitira, nalalaki. Ayan, ang ganda. Tapos po ito, meron, ito po yung naunang isa. Ayan, kumukulog-kulog pa. Ito yung isa. Bukas po ito pwede na. Medyo maliit lang po ito. Pero malaki, malaki din po yung laman yan. Yan. Yan po yung dragon fruit. Ah, yung ibang puno po ay ala pang bulaklak. Hindi pa nagbubulaklak yung iba kasi nga po nasaktan sila na sobrang init nung mga nag nagdaang araw. Kasi nga po sobrang init talaga dito sa amin sa Nueva Ecija at saka isa pa, dito lang po sila nakatanim uh, sa lumang basketball court. Kaya po ito sementado. Pag uminit, nagre-reflect po yung init sa kanila. Kaya po sila nasasaktan din sa init. Yan. Tapos sa mga susunod na araw naman, ito naman yung bubuka yung bats na to. Marami rin itong bats na to. Yan. Namamagana po sila. Parang sila ay buntis. Buntis na kagampan na mga anak na mamaya. Yan. Ang dami po niya. Bali, binilang ko po sila. Sila po ay labing anim. Yan. Ang ganda. Labing anim na bulaklak ng dragon fruit. Bubuka mamaya. Yan o. Ang ganda. Ito, lumalabas na po dahan-dahan yung puti. Sa umaga po ito, bukas na umaga, abutan ko po ito nakabuka. Habang sumisikat po yung araw, sila naman ay umiikom. Ganyan po yung dragon fruit. Ay, mayroon pa pong isa doon. Kasi itong bayabas ko dito na nakalaylay. Yan po yung bayabas ko nakalaylay. Eh, itinaas ko po dito. Tinaas ko po dyan kasi nga po nakalaylay dito. Ah, madalas baka mabangga po ng bata ay malaglag. Sayang po. Yan.
Sayang. Tapos ito naman aking taniman ng mustasa dito. Tinanggal ko na po yung mga damo. Kasi po, sa isang binangkal ko po sa isang araw kasi pwede ko nang ilipat ito. At saka para maluwag na rin yung pagbunot ko ng damo. Malaki na rin po kasi punla eh. Yan o. Ayan po yung punla. Malalaki na rin sila. Tapos may okrang konti. <clears throat> Limang punong okra. Yan po, marami na kung mga pang-ulam lang yung mga kaptas po ako dyan. Yan o. Laki ng bulaklak. Ang ganda po niyan. Ito. Ito, akala ko isang sanga lang. Dalawa pala. Yung iba po kasi, na-abort yung iba. Marami pong na-abort kasi nga po sobrang init. Kaya ngayon po, nag-uulan na. Ayan o. Mukhang uulan na naman. Nakapondo naman yung dilim. Mukhang uulan na naman. Okay lang po yan. Yung gusto po ng dragon fruit yung maulan. Gustong gusto po nila yan. Kasi nga po malamig. Ayaw din po nila sobrang init kasi. <clears throat> Ito pong isang puno na to. Wala pa po itong bulaklak. Hindi ko alam kung ba't di pa nagbubulaklak isang puno na ari. Ang lago eh. Ayaw, magbul ayaw magbulaklak. Ayan o. Pag ito nabulaklak, sobrang dami nito. Yan, ang ganda ng tanim ko at ang linis na. Tapos ito. Ito naman gawin na to. Ito po ay naano naman ito. Kinat ko po ito na kinat kasi nga po uh, nasira po. Kaya po sumusupang na po yung mga bago. Yung mga bago na po sumusupang. Nasira po kasi. Bali ilang puno ito? Dalawang puno. O halos tatlong puno yung nasira na yan. Kaya tatlong poste. Yan. Ang ganda. Mas madilim doon ng ulan. Malamig mamaya niyan. Tapos ito yung mga tanim ko na ano, yung tanim ko na kamatis at saka sili. Yan yung kamatis saka yung sili yun. Buhay po sila. Ang ganda na. Siguro mga five days pwede ko na silang diligan ng pataba para bumilis yung paglaki nila. Yan. Kaso lang medyo paling. Paling yung ano lang. Paling yung pagkakatanim ko. Okay lang yan. Importante may tanim. Ayan po. Ang ganda. Tapos po ayan. Meron po akong bayabas doon sa gawi doon. May bayabas ako isang puno ay mahigit pong twenty yung bunga. Ang dami. Yung bunga po niya maliit pa lang. Yung uh, pabulaklak pa lang yun. Bulaklak ang dami. Mahigit pong twenty binilang ko. Tapos ito naman ay bignay. <clears throat> Maganda po yung bignay na to. Makita nyo rin ito. Yan. Nilalangaw yung bignay. Bali ilang puno ba to? Bali ito ay ano, magkakatabing puno po kasi yung pinaghati-hati. Tapos yung bali tatlo yan. Ang ganda, lalaki na. Oh, wow. Yan po mga bulaklak po ng bignay yan. Tapos yun nga, ang bunga po niya parang munggo. Mas malaki sa munggo. Yan. Ang ganda. Bignay.
Yan, tatlo po siya. Ang Laguna. Bali ito po eh parang nalalanta sa pagka tagaraw, parang nalalanta siya. Tapos pagka nagtagulan, mabubuhay na ganyan. Yan, oh, ang lago. Big night. Tapos ito nga yung kubo. Tapos yung tanim ko rito na ano, mulberry. Ito siya. Kaso nga lang, nasa ilalim ng puno ng mangga kasi. Kaya ganito yung itsura niya. Ito mulberry po ito. Eh, may bulaklak na, may bunga. Ayan, oh. May bunga ng mulberry. Yan. Bubunga rin pala. Ito. Mulberry. Yan po mulberry na yan, itutukuran ko bukas yan. Kukuha po ako ng kahoy. Tutukuran ko siya dito. Itatali ko pa ganyan. Tatali ko siya pa ganyan para hindi siya ma mabangal. Yan o. Tapos pagka ano po, maglilipat po ako niyan kasi nga po uh, silong siya sa puno ng mangga. Yan o. Silong siya sa puno ng mangga kaya hindi siya gaganda. Ayaw rin po na nalililiman yan. Yan po yung mga sili oh. Bale yung sili po na yan ay twenty-five. twenty-five peraso. Yan o. Buhay na buhay na. Katatanim ko pa lang ano eh, buhay agad. Kasi nga po, uh, dinilig ko sila ng tubig, tinigma ko sila para uh, huwag malanta. Ayun nga, okay naman, nabuhay agad. Para, ayan, may pangkonsumo po tayo sa school. Sili, tsaka yung kamatis. Ayan, maliliit lang, pinagtiyagaan ko na. Wala po kasing mabili. Kaya inano ko agad. Binili ko na kahit maliliit. Uh, pauwi na po kami yan. Kasi nga po, uh, halos sa uh, mag-alas singko na po ng hapon. Tapos nakapondo pa yung ulan. Kaya po ayan, nakita nyo naman, ibang klase po talaga yung may tanim. Uh, kapag po kasi may tanim, sigurado may anihin. Kaya po kayo, kung wala po kayong tanim, uh, magtanim po kayo. Uh, maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Ka Engie T V po. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat.